Happy Saturday.
Good morning, guys! Happy Saturday!
Happy Saturday.
O, diba? Bilis ng ano weekend. So, nakaayos ako ngayon.
Happy Saturday.
Ayan. <laughs> So, nakaayos ako ngayon, guys, kasi pupunta ako ng school ni Paige. May general meeting kasi ng mga parents and teachers. Yan. So, nag-ayos-ayos muna tayo sa ating mukha para mukha naman tayong tao minsan. Joke. Tapos, kakain na kami, guys. Ito yung ulam namin, yung favorite namin lahat dito sa bahay, yung luto ni Daddy. O, diba? Paksiw na isda. Ang sarap. Yan, oh. Sus. Diba? Ang sarap, guys.
I like it
Yan. Ayun, gigil na gigil siya, guys. Gutom na gutom. Gutom na gutom ang bata. Gusto na kumain. Ito sabi. Asa man ay? Oh, nara, nara. Mag-get og fish, mag-get og fish, mama.
I did like fish. I want egg.
Kung ano yung sa mukha niya yung talong. Ha! Ha! Uy! Nag-rice lagi ka dong. Kay?
Wala litos.
Inuna man. Inuna
Ano pa litos mo? Hindi ko mag-rice.
Wait.
Dapat man yun. Ilak pa ganda.
Yummy, nak. Wala pa yung isda, nak.
Ako.
Ayan, isa naman. Hindi talaga paawat. Oh, yan. Kumain din siya kahit wala pang ano. <laughs> Wala pang ulam. So, lagyan ko muna sila ng ulam. Ayan. Paborito namin lahat, guys, yung luto ni Daddy na paksiw. Thank you, Bebe. Bebe!
Init pa ya.
Ha?
Init pa.
Ang?
Kanon og <laughs> sabaw.
Ay, sabaw na nimo, ate. My gosh, I forgot.
Iluwa ng page origin.
Don't sabaw.
Ano na sabaw, Daddy?
Ay, my sabaw.
It's just a small amount.
Yeah.
Nga na, nak. Oh, you want egg? You like egg?
Yeah. No. Why you put sabaw?
Ano small man kay ni imong ano kato tong big nga plate, katong isa ka plate.
Oh, sabaw. Wait, wait, wait.
So kain muna kami, guys, ito.
I like that egg.
Kailangan kong i-close yung video kasi Magva-vlog eh.
I want that egg.
Sige guys, see you later muna ha. O, diba? Ang ganda ng mama niyo. <laughs> Ang ganda ng nanay niyo guys. So, ayan. Punta na ako ng school guys. So, see you later muna. So, nandun na sila sa ano, nagbabantay yung daddy nila. So, alis muna ako guys. Ito yung ano ko. Yan lang. Diba? Taba naman. <laughs> So, bye muna guys. <laughs> Nandito na ako guys. Nakauwi na ako. Tagal namin natapos mga 11, mga 11 ata, mga ganyan, mga almost 12 na. So, nakatulog na yung si Zane, tsaka si Paige nandun na sa sala, nag-uinom siya ng gatas kasi matutulog na rin <laughs> siguro yun. Tsaka kumakain kami ngayon ni Habi ng lunch. Yan yung lunch namin. Kanina is rice, ngayon bread naman. <laughs> O, diba? Kasi ang sarap ng ulam. So, si Habi ay aalis. Pupunta siya, may meeting daw siya. So, siya naman yung aalis. Mamaya ako, naglalaba na ako guys. So, yan yung <laughs> itsura ko. Inano ko, tinupihan ko to guys para may style yung hair ko. Tagal ng mga reband. Oy! <laughs> Sa reband nung? Ano sa reband?
December.
<laughs> Yan guys, December daw yung reband ko guys. Ang tagal pa guys. Oh my God. Parang ano na yung buhok ko. Tingnan niyo. Kain muna ako guys. Kain tayo. Ito guys, watermelon. Kain kami ng watermelon ni Habi. So, itong watermelon pala, aming tanim. Ayan. So, malapit na siyang tamis niya guys. Promise. So, ito yung ano niya oh. Hinog na hinog siya. So, kukunin ko yung isa guys. Meron pa nung isa. So, namatay na siya guys. Kawawa naman. <laughs> Grabe guys. Ang sarap guys. Grabe, grabe. Iba talaga pag ano, pag kayo ang nag-ano ba ng tanim. Ang sarap. Pero, kailangan din kayo ng ano, kanang yung ano, tawag nito? Kailangan din ng alaga ba? Para hindi mamatay yung watermelon. <laughs> Kasi, namatay yung watermelon dahil na rin sa malakas ang ulan at hangin. Kaya namatay. Namatay na yung dahon niya guys. Tingnan ko mamaya kasi kukuha tayo ng watermelon doon. Oo. Meron pa kasi dong isa na ano natira. Bali dalawa naman. Sabay naman sila pero <laughs> yung kinuha ni Habi is isa lang. So, na, hirap. So, itong isa guys, kay Zane to guys kasi Gustong-gusto niya talaga yung watermelon. Gustong-gusto niya kumain. Liwat siya sa iya papa niya. Hilig og fruits, sa utan. Pero si Paige, panagsa lang siya mukaon. <laughs> Yung favorite ni Paige is yung ano, yung tawag nito, yung talong ba na pirito ba, ganyan. Gusto niya kumain ng gano'n na talong. <laughs> So, mamaya guys, harvest tayo guys. So, mag-ano muna ako ngayon, maglilinis muna ako dito sa bahay. Yan. So, papakita ko sa inyo. Dumating na kasi yung mga order ko. So, ang gaganda nila. As in, magagamit ko naman sila lahat. Yan. <laughs> Gising na ang bata guys. Alam nyo ba, grabing iyak niya. Kasi ayaw niyang kumain ng rice. Tapos parang nakita ata niya. <laughs> Nung nilagay namin siya dito, parang nakita niya dito yung watermelon dito. Tapos, tinabunan ko kasi doon, transfer ko doon. Tapos, tinabunan ko dito para hindi niya makita ba. Sus kay. Grabe, iyak siya ng iyak. Ayaw talaga niya kumain ng rice. So, nung binigay ko sa kanya yung watermelon, ayun, kumain. So, feeling ko, nakita niya. <laughs> Nakita niya yung watermelon. Di namin unang binigay. Ayan. So sabi ko sa kanya, kumain ka ng rice after. Amina, Ate, give me that one, the tab. Mommy will use that, please.
I'll use that.
You will sleep ha later. Ayan guys, ang sarap-sarap niya sa melon guys. Ito guys, di kumain ng watermelon eh. Ang arte-arte nito. Ayan.
Hi everybody.
Why you don't like to eat watermelon?
Because I want to drink milk.
Yeah. Ah, ayaw niya kumain ng watermelon kasi umiinom siya ng milk.
I want the watermelon.
Hmm? You tell me nga, you don't like it.
I don't like it. Because I want to drink milk.
Don't like to eat.
Like water and what cold.
So, saan ba? Ala. Natanggal na sad.
What?
Tingnan niyo guys, ang lakas ng ulan dito sa Siargao. Parang may low pressure ata. Kasi kahapon pa to, tapos minsan malakas yung hangin. So ayan. Ano na ngayon? Alas oras na ngayon. Alas 3 na guys. Alas 3 na ng hapon. Tingnan nyo ang ano ng panahon ngayon. Pero okay lang na umulan kasi 'di ba? Grabe yung init. Ayan, update ng mukha ko. Wala na <laughs> yung eyebrow ko sa ano dahil sa kaya ito, nasa-sweat ako, nasa-sweating kasi ako. So naglalaba ko ngayon guys. So Yung asawa ko naman is hindi pa dumating. Hindi dati siya tutuloy sa meeting niya. Doon, pumunta na lang siya doon sa Puregold. Pambili ng diaper sa mga anak namin. Ayan. So, hindi ako makakaano ngayon. Hindi ako makakuha ng watermelon doon. Isang watermelon. Baka bukas ko na makuha yun. What are you saying? What are you saying? Where are we going? Where are we going? Where are we going? There. <laughs> Let's go. <laughs> Guys, punta kami sa ano. Punta kami sa chok. <laughs> Hindi. Kukunin na namin yung watermelon, guys, kasi namatay kasi yung ano niyo, guys, na. Napaka-sad naman kasi ano, wala na yung ano, patay ng watermelon namin, guys. Last na tong bunga na to, guys. Dalawa sila. Di ba kanina kinain namin? Ngayon, ito na yung last. Ito na, wala pa man niya. Wala pa man niya. Oh.
Ano, patay na nang iyang lawas. Oh, patay naman yun na.
Huh? Sure ka? Nga bunga na ni? Ay, baka bunga.
Wala na, namatay na ang bunga.
Baka bunga.
Oh.
Kukunin na lang namin siya, guys, kasi tingnan nyo. Oh, wala na kay patay na talaga, guys. Tingnan nyo, guys. Wala talagang nabuhay. Kasi dito kasi sa Siargao, paiba-iba kasi yung panahon niya. Tapos malakas ang hangin ba? Oh, tingnan nyo, ang cute niya, di ba? Ayan. So, pasilip muna natin kayo sa aming grapes.
Malaki, lumalaki na ang
Ah, lumaki na talaga siya. Where? Ay, focus. Ayan, di ba? Konti lang nga lang. <laughs> Ayun pa. Ayun pa, guys. Ayan, di ba? Ang galing. Sana magtuloy. Ay, meron pa! Wow! Laya. Ang ganda. O, di ba?
Yun lang.
May aanihin na kami. Aanihin na kami sa December.
Hmm?
December, ya?
Oo.
Sa December, guys, mag ano na yun. Lalaki na talaga yun. As in, ano yun? Red na color. O, di ba? So, yun lang. So, ngayon, uminit na naman, oh. Oh. Tingnan nyo, guys, uminit na naman yung panahon. Kanina, grabe ang ulan. Kala namin, uulan na talaga eh. Ito nagkukos ng ano eh, ng sipon. Sipon ubo. Yan. Yun lang, guys. So, i-open natin ito mamaya, guys. Or i-open ngayon ni Habi. Dali, open! I-open ngayon ni Habi.
Open it.
Okay na kami ng aming pakwan. <laughs> Say hi. Say hi. You say hi. Say hi, people. <laughs> Where is Ate? There. There. In the where? In the room. Room. In the room. Ah. In the room. No? So, ayan na guys. This is it. Ah! <laughs> Joke lang. Oh! Wow! Pakita, pakita, iya. Pakita sa. Yan. <laughs> Wala kalami.
Zena.
Wala kalami. Ah, whoops. Later, later. Later na, later na. <laughs> Ay, atat na, atat talaga. Guys, ang pula guys. Look. Nasarap. Hinog na talaga siya. Perfect. O, kain sa panit para ano, mukaon siya. Eat na ikaw? Na, excited siya, oh. Wow. Kagngisi, uy. <laughs> Kagngisi, uy. And now, this is a watermelon. Say it, say it. Ayan, kumakain na siya. Yummy? Yummy?
Kami siguro na.
Tabi.
Bye-bye na, mami. Bye-bye. Bye-bye.
<laughs> Good night. Good night. Good night. Ina, good night, mami. Isi ba? Ay, karte. Sige, bye. Bye. Bye, dayon. <laughs> Punta na sila ng room. Tada ko naman, hindi pa tapos sa aking mga labahin. Malapit na rin ako matapos. Nakakapagod. <laughs> Nakakapagod, guys. <laughs> Ayan. Asan na ba yung lightning? Ay. Na ano nang nangyari sa mukha ko? Ay, wala pa tayong ligo. Nag-apat lang ako kanina nung umalis ako. Yan. That's all for this vlog, guys. Thank you for watching. Bye! Click like and subscribe and hit the notification bell for new videos. Bye! Mwah!